Mga kapango, welcome back to my YouTube channel.
I don't wanna why how do you get one?
Nagdo-drawing po ako ngayon.
I'm about to crash out, dude.
Siyempre po, dapat nanonood kayo ah. Wala na po nanonood sa akin eh.
Yeah, because we're all Asians. Oh, sorry, Chinese. Holy shit. Come on. Wait, what? Yo. Oh wait, you got it. Too bad. Wow.
Sakit na ng kamay ko mga kapango. Pero go lang sa pagiging artist. Dahil artist tayo eh. Pero huwag niyo po kami sisiraan sa pagka-artist namin. <coughs> Kasi po nahihirapan din po kami, pero, pero, pero nasisiraan eh. Masakit din po para sa amin yung mga artist. Kasi po, nasisiraan din po kami. Nahuhusga kami pa.
Hmm, diba? Meron pang sa pagiging artist ko po, minsan, hindi ko po talaga nilalabas sa school talaga yan.
Bro, this guy doesn't have one Do you believe even people need one like that?
Yung pagka-artist ko.
This guy is capping, so yeah, this guy is capping.
Kahit importante ang artist sa school, hindi ko po ilalabas yun.
So bad.
Kasi po, nahihiya po ako sa talento ko. Kaya ito lang po ako.
Bro,
Nasa bahay lang po ako naggaganto, nag-artist. Kasi po, alam niyo po yan. Minsan, nahihiya po tayo sa talento natin. Kahit sobrang nahihirapan na tayo, go pa din sa talento natin. Kasi, aral yan.
hey, capping.
<coughs> Binabakat ko na lang po ng ballpen. Kasi po talaga, hindi po talaga ako marunong mag-ballpen. Oh, macho, sexy girl. Artist po kasi ganyan. Ito. Ayun po lagi tatandaan ninyo. Huwag po kayo maninira sa artist. <coughs> Kasi po, nasasaktan din po sila. Kasi kayo, hindi kayo artist. Sila artist. Bakit? Magaling ba kayo maging artist? Sasabihin niyo. Magaling po sila, kaya nga po kinuha silang artist. Ako hindi po. Bata pa lang po ako, hindi po ako kinukuha artist. Kasi po, hindi ko nilalabas ang talento kong pagka-artist. Tandaan niyo po yan. Hindi po ako nila, ano, nag, nagiging artist. Kaya nga po kami nagiging artist eh. Kasi po gusto namin mailabas yung talento namin, hindi sa school, sa bahay. Para ma-appreciate din po ng magulang namin. Hindi po ako umiiyak ha. May sipon lang po talaga ako. Tsaka paos po talaga ako. Ayun po yung laging tatandaan din po. Ah, lapit na birthday ko mga kapango, November twenty-eight. November ano ba ngayon? seventeen. Eh, basta. Kalimutan ko. Binalag ko to ngayong November seventeen yata. Mamaya na lalagay ko na lang sa comment. Sa inaano ko basta. Babara, babara, babara. Sana lang po. Dito, dito drawing ko Y two K pants girl, Y two K pants boy, Macho boy, sexy girl. Oh. Nilalabas ko lang po yung pagka-artist ko sa bahay. Kasi po ayoko ipakita yung talento ko. Kaya nga sabi ni Rizal, may talento ka, nahihiya ka lang. Kaya nga sinabi ni Rizal, maganda ka, hindi ka lang nag-aayos.
Matalino ka, tamad ka lang. Kaya nga matalino ako eh, kahit tamad ako. Kasi po nag <coughs> nagre-recite din po ako. Hindi po talaga ako marunong mag-ballpen. Kaya binabakat ko na lang sa lapis. Kaya naglalapis muna ako tapos babakat ko na lang po. Tingnan ko nga. Di ba? Okay pa. <coughs> Hey! Finally, tapos na din po ako. <coughs> One, two, three. Ito po, Y two K Pants Girl. Ito po, oh, ito. Y two K Pants Girl. Ito, Y two K Pants Boy. Ito, Macho Boy. Ito, Sexy Girl. Diba, ang dami kong dinodrawing. Ang hirap din po mag-drawing. Kala ninyo po madali.
Susi! Kuya mo. Kahit pusa ka, pinapatingin. <coughs> Bye-bye, mga kapango. Bye-bye.